Idol, saan legit nakakabili ng creatine, ng protein, ng mga L-carnitine, ganyan, mga supplements mo ako. For twenty years, binibili ko sa Supplement Kingdom. Please look for Kuya Kevin Virgilio Oribiada dyan sa Facebook. Ito ang secret ko. Pag fat loss, L-carnitine, one gram before my cardio, dalawang scoop, tas amino tabs after for recovery. Yun lang naman yung secret ko. And then for abs, ano yun eh, narinig niyo ba yung abs are made in the kitchen? Kasi kailangan calorie deficit. Kailangan mababa yung body fat para makita yung abs. Tapos para magganyan, umbok-umbok yung abs, parang chest, parang bicep. Kailangan mo i-workout. Ang best, para lumiit, yung transverse abdominis, yung parang ano natin, parang yung belt girdle, pampaliit ng tiyan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan. Ganyan lang yun. Yun. And then, hanging ab crunches, tsaka lying ab crunches. Yun lang yung best exercise, tsaka plank kahit saan pwedeng gawin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Secret lang natin yan, ha? Baka magkaubos.